Doctor Vito, saan po ba kami magpapakonsulta kapag po lumalabo po ang aming mata? Nabalitaan po kasi namin na dalawa po pala ang doktor sa mata kapag po lumalabo at doon tayo magpapakonsulta. Yung isa po kasi is optometrist at yung isa po kasi is ophthalmologist. So doon po tayo muna sa optometrist. Sila po ay uri po ng doktor na nangangalaga po para po mapanatili at malaman kung may problema po ba tayo sa ating mata, partikular kung meron po bang panlalabo. So kadalasan po pwede rin po nilang ma-diagnose kung may mga minor problem or major problem po na kailangan po nilang i-refer sa mga medical doctors. So mapapansin po natin sila po yung nagpe-prescribe po ng contact glass uh, lenses or yung mga eyeglasses po na tama po ang grado para po sa inyo. At kung meron po sila nakikita mga dry eyes, so mga minor disease po sa mata, uh, may napapansin po ako na nagtitreat naman po noon. So kapag po nangangailangan po ng isang medical at surgical na pangangalaga at complex po ang isang kaso, nire-refer naman po nila ito sa ating mga ophthalmologist. So doon naman po tayo sa ating mga ophthalmologist. Sila po ay uri po ng doktor, sila ay mga medical doctor po, na ang kanilang specialty po is ophthalmology sa mata. So gumagawa din po sila ng comprehensive eye examination para ma-diagnose kung ano po ba ang naging problema nyo, bakit po lumalabo ang inyong mata. It's either po na gamutin nila ito sa medical na paraan, ibig sabihin bibigyan nila kayo ng reseta, na ang ibig sabihin po nun is kailangan nyo lang pong maipatak na gamot or kaya may iniinom, or ma-diagnose po nila na baka may ibang mga existing medical conditions na nag-attribute kung bakit po lumalabo ang inyong mata. Surgical evaluation po. Sila po ay nag-oopera din po. So ang ginagawa po nila kapag nakita po nilang hindi po to kaya sa isang gamot, ang ginagawa po nila, nire-refer po nila to or inooperahan po nila nang sa ganun po kapatid is magkaroon po sila ng komprehensibong eksaminasyon bago po nila gawin yung operation. At sila po ay nag-i-evaluate din po kung ano po bang reason kung bakit lumalabo ang inyong mata. So ang aking best suggestion po sa inyo, kapag po lumalabo, uh, wala naman pong problema po na sa, kung saan po kayo sumangguni. Pero kung ang iniisip niyo po ay magpasukat po ng salamin at mukhang kailangan niyo magsalamin, pumunta muna kayo sa optometrist. At kung tingin niyo po meron kayong mga existing medical condition na nag-attribute kung bakit lumalabo ang inyong mata, maaari naman po kayo pumunta sa mga ophthalmologist. Sila po ang mga doktor natin tumutulong para po mapanatili na malinaw ang ating mata, mag hindi tayo magkaroon ng ibang karamdaman, and always remember, prevention is better than cure. Ito po si Doctor Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.